Yo! What's up guys? Good morning! Yan, andito tayo ngayon sa free range number 1 natin at magpapakain tayo ng mga alaga natin dito. Ayan na sila at sumasalubong na sila sa atin. At pagkatapos natin magpakain dito guys ay ibababa natin yung mga itlog na isinalang natin sa incubator. Ilalagay natin sa hatcher. Nag-uumpisa na naman kasi tayong magpa-pisa ng sisiw natin. Naalagaan natin para maibenta tayo sa December. Yan, nandito yung mga pabo at mga breeders natin. Yung mga pinangingitlog natin na ibinibenta natin, nandito sila. Bali, ang pinapakain pala natin dito mga kabady, pag yung mga nangingitlog na manok natin ay 80 grams po sa isang araw. Bali, 40 grams ngayon, 40 grams din sa hapon. Hindi natin kasi masyadong patabain o upunan ng pagkain yung mga nangingitlog na manok natin para hindi sila masyadong mataba, hindi nila matabaan yung bituka nila at yung pinaka-ovary nila, matris nila, para hindi sila hihina sa pangingitlog. Saka hindi lang yung feeds ang pinakakain natin dito, papakain din tayo ng mga dahon ng saging, dahon ng Madre de Agua, at saka yung asola natin. Mas marami yung organic na pinapakain natin dito kaysa yung commercial feeds. Kasi yung feeds natin ay minimixan natin ng hammered corn at saka yung giniling na mais. Hindi puro na feeds. At yun nga, pagkatapos natin magpakain dito, ibababa natin sa yung mga itlog at magsasalang tayo ulit kasi meron na naman tayong naipon na dalawang tray na itlog. Yan guys, at magpapakain na tayo. Ayan.
Kasi antibacterial na siya, ay mayroon na siyang vitamins. Yan, Doxylin, Thiamulin. Per kilo na yung binibili natin kasi pag sachet ay masyadong magastos pag sachet. Makakamura tayo pag per kilo. Bali sa 16 liters, 2 tablespoon. Pero pag may sakit yung manok na na-quarantine, pag ginamot natin, dodoble yung dosage natin. At papainumin natin sila ng 5 to 7 days hanggang sa gumaling. Pag maulan, araw-araw tayong nagbibigay ng antibacterial nila. Pero pag hindi naman maulan, every other day na lang. Yan guys, magbibigay ako ng inumin nila at pagkatapos natin dito ay magbababa na tayo ng itlog sa hatcher at magsasalang tayo ulit. Ngayong araw ay July 28 at ika-18 days na guys yung mga isinalang natin na itlog. At ibababa na natin sa hatcher. At nagpapisa na naman tayo ng alagaan natin na sisiw para sa December.
Guys.